Hello guys. Ganito na ngayon pag nagpapaani ng palay, mayroon ng harvester. Dati-rati ay mano-mano kami noon na ginagapas. Tapos mano-mano siyang ititracer. Ngayon may harvester na guys. Ayan, may nag-aabang na rin ng tagabuhat. Dati, bago yung mabuhat, may tracer kami noon. Yan guys, oh. Ngayon, yan guys, oh. Mano-mano yan. Yan. Ayun ang harvester. Yan. Yon, pagdaan ng harvester na yon, diretso tracer na siya. Ibabagsak na lang siya, ay nakasako na yung palay. Tapos pag ikot niya doon banda, doon, kita mo yon, yung may kulay puti na yon. Doon niya ibabagsak yung nakasako ng palay. Dati-rati ay mano-mano namin ginagapas yan. Iniipon, hinahakot, tapos mano-manong ilalagay sa tracer. After matracer, papahanginan, pagkapahangin, saka pa lang namin ilalagay sa sako. Pero ngayon, grabe oh. May harvester na. Diretso na, diretso na sa sako. Ayun ang harvester oh. Pag dumaan yan doon sa may banda roon na malapit sa pinaghahakutan, yan. Nakasako na yon, diretso na yon. Bali, ang sunod na proseso niyan, ibibilad na siya. Pag natuyo, pwede na siyang ipagiling para maging bigas. Ayan guys, oh. Ganito nagpapaani kami ngayon dito sa Bicol. Ayan. Ayun yung harvester. Ayan guys, oh. Ayan yung naghahakot. Yan doon sa gilid. Ayan. Meron na rin, dati nahakot namin yan. Isa-isa, layo. Matagal yan, mabilis lang. Mabilis lang proseso ng pag may harvester. Yan, oh. Yan, ayun, binubuhat na. Ayun, binubuhat na. Yan. Tatlo yan. Yung naka-red na yon, kinakapatid ko yon. Yung nakadilaw, di ko kilala. Yung isa, di ko rin kilala yon. Basta siya na yon. Ayan na yung harvester, guys. Ayan na, oh. Pag ikot niya, paglapit niyan doon, babagsak nila yung palay na. Nakatali na yun, nakasako na yon. Ayan, oh. Saglit lang. Dati pa nagpapaani kami, inaabot ng 2 araw, 3 araw. Ngayon, saglit lang. Ayan ang harvester, oh. Yan. Yan siya, oh. Yung sa mga gilid-gilid, kukunin niya yan.
Ayan pa guys, so, ay kunti na lang, ayan na lang oh. Yung ibang kulay green pa doon, hindi pa yun, nahuhuli pa yun, hindi pa yun aanihin. Yun. Oh, ayan, oh, ayun. Mga gilid-gilid. Tapos andun na rin yung naghahakot. Ayun, oh. Iaatang yan, iaatang. Yung pagkaatang, hakutin, dalahin doon sa gilid. Iniipon nila doon sa tabi ng kalsada. Yan. Yan, oh. Yan, malapit lang sa bundok guys. So napaikutan kami ng bundok. Tapos karagatan. Yan. Nakita niyo yun, may mga ibon. Kumakain sila ng mga laglag. Laglag na palay. Ayun, oh, ibon, oh, yun. Yung tinatawag na tagak. Yung kulay puti. Na mataas ang lipad na minsan ay nasa tabing dagat. Pag low tide, nangangain ng isda. Ayun yung harvester sa dulo. Ayun, oh, kunti na lang, oh. Saglit lang. Santa lang dati kung mano-mano. Abutin pa yun ng ilang oras. Pero ito, saglit lang to, oh. Ayun ang harvester. Ito nga pala yung lugar namin. Ito nga pala ang bahay ni tatay. Oh. Ayan, laki. Nakasum. Ayun, medyo malayo kasi yung ano, harvester. Kaya nakasum yan. Oh. Ayan, oh. Ayun, waiting sila, waiting. Yan. Yung part na yon, mga kulay green pa, hindi pa maaano yun. Dilaw pa yun, mga next week siguro. Yan. After nyan, palaban ako dyan sa ano, pagbilad ng palay, mapalaban ako dyan. Para pang-stock. Tapos pag kailangan na ng bigas, saka napapagiling, stock muna sa bahay dito ang mga palay. Ayan na ang harvester, oh. Tingnan mo guys, paglapit ng harvester na yan, ibabagsak nila yung palay yan. Mga nakasako na yan. Nakatali na, ready to buhat na lang siya. Ayan guys, tingnan mo, ayun, nakasako na. Ilalaglag lang yan nung tao doon nag-aayos. Ayun, oh. Pak, ayun, nilaglag. Oh. Pak, ayun, nilaglag, dalawa. Yan, tuloy-tuloy lang yan. Tingnan mo guys, palapit na yung magbubuhat, saka yung taga-atang. Yan. Ayan na, kita nyo guys. Binuhat na, oh. Ayun na yung harvester.
Saglit lang, di ba? Oh. Dati-rati, gagapasin yan, iipunin, tapos ititracer. Ngayon, di na, harvester na, tuloy-tuloy na yan. Pagka ganyan pagkagapas ng harvester, ilabagsak niyan. Nakasako na. Dati-rati, pag ano, mano-mano, pag tracer, pahanginan pa yan, blower pa yan. Ngayon, di na. Ang bilis ng proseso ng harvester na yan. Kaya kawawa yung mga namamakyaw pag-ani. Kasi napunta na sa harvester. Kahit sa pagtanim guys, harvester na rin eh. Tayo makina rin pantalok. Ganyan din. Ayan oh. Ayan na siya guys. Malapit na yung matapos. Konti na lang yung i-harvest oh. Ayan oh, kita mo oh. Ayan. Oh. Ganyan na ngayon ang pag-ani ng palay, harvester na, hindi na yung mano-manong gapas at mag-tracer at mag-blower. Ayun, binagsak yung dalawa. Ayan. Ganyan lang. Magulo ang aking camera. Napaka-basic lang. Napaka-basic lang. Oh. Yan oh, basic na basic oh. Basic na basic lang guys. So, bali dito ako guys, ilalim ng puno ng mangga oh. Oh, ha, daming bunga oh. Ayan oh. Kita mo yan. Dami niyan oh. Ayun na siya. Medyo parang mahina ang ani ngayon guys. Oh, sige na guys, hanggang dito na lang at tayo tutulong. Yan.